Gipahimuslan, He is our emancipator. Siya atong tigpataliwala o naghimo natong labaw pas mga mananaog, mga igsoon.
Amen. Amen.
Kaya sa karon siya atong kaalam ug siya ang gahom ug atong kaalam. Unsa gyud nato kabulahan, mga igsoon?
Amen.
Nga kita nga nasa pahiuli ang Ginoo nag-supply ug nagsangkap nato.
Amen. Amen.
Kinahanglan lang gyud kanunay, mga igsoon, nga mo switch on ta. Nga aduna gyud pagkooperar.
Amen.
Kay kung wala natong kooperasyon, mga igsoon, nga pag-switch on, pagduol sa Ginoo, wala gyud gihapoy pagbalatay, wala gyud tanan.
Amen.
Unang salamat kay sa Ginoo, mga igsoon.
Amen.
Aron kanunay tang makasinati sa gahom ug kaalam sa Ginoo.
Amen. Amen.
Salamat mo cooperate ra gyud ta niini nga pagbalatay. Ang paagi, mga igsoon, pagtawag sa ngalan sa Ginoo.
Amen.
Kaya kusog gid punta sa atong mga sala.
Amen.
Salamat ang Ginoo, ang pagbalatay naa gyud dayon. So unsa gyud nato kapag mag-ila gyud ta, mga igsoon, unsa ta kabulahan sa Kristiyanidad sa kalibutan, wala ni nga pagpakita.
Amen. Amen.
Apan salamat diri sa pahiuli gipakitaan ta sa Ginoo.
Amen.
Ang Ginoo nahimong tanan alang nato, mga igsoon.
Amen. Amen.
Unsa ang atong gikinahanglan siya. Unya makahimo ta sa tanang butang diha gyud niya nga nagaon nato.
Amen.